Mga ka-hunters, hindi inaasahan nagkaroon po tayo ng year two thousand eight Reverse three B. Ito po yung variation na kung titingnan natin sa Numista ay wala pa pong record. Kaya tumutok at pag-usapan natin yan. Kalemae po, nagbabalik. Ikwento ko lang sandali mga hunters para lang i-share sa inyo kung paano natin nakuha itong year two thousand eight Reverse three B. Kasama ko si Commander na nagtungo para maka-eyeball ang isa nating ka-hunters. Nagpunta kami ng uh, Novaliches kung saan nagmula ang baryang ito. No, at uh, nagpapasalamat ako kay uh, Brother Alan. Siya po ang may-ari ng year two thousand eight na yun at ayun po ay kanyang ipinampon sa atin kasama yung uh, isang uh, pocket scale na timbangan ng barya. Ayan po siya. Si Brother Alan, maraming salamat. Shout out sa family mo, bro. At kay uh, Sander, yung cute na bata. Ayan, napaka-cute na bibong bata. Shout out sa iyo, no. Ayan, mga hunters, ito po yung uh, year two thousand eight Reverse three B. Makikilala nyo ito sa pamamagitan ng kanyang reverse. Ang pinagbabasehan po dito pag sinabing reverse three B sa two thousand eight, mga hunters, parang year two thousand ten, reverse three A and B, at meron din yata dito sa mga uh, two thousand eight. Ang basehan po nila dyan ay ito, yung mga linya or mga baseline sa bundok. Pag sinabing reverse three A, malalim, no? More depth and more wide yung mga groove. Huwag po kayong malilito mga hunters na pag sinabi pong reverse three A and B, ang pagbabasihan natin yung baseline ng bundok. Kasi nung una nagkakalituhan, you know? Ito po yung pocket scale na kasama sa pinagkaloob sa atin ni Brother Alan. Salamat, no? At syempre, huwag pa rin natin isasara yung pintuan. Mag-explore pa rin tayo dahil baka nga mayroon din mga reverse three na A, B, C, and D. Kaya patuloy lang natin kikilatisin ang ating mga baryang nakukuha, especially yung mga reverse three na yan. Mga hunters, ano, pag sinabing reverse three, pwedeng basihan yung bundok na yon, yung linya sa bundok sa ibaba. Pag sinabing A, malalim at wide yung groove. Madali lang pong tandaan yan. Kapareho po yun ng year two thousand five na hybrid. Ito, tignan nyo mga hunters ng two thousand eight. Reverse one B, reverse two A, and reverse three A. Wala po dito yung reverse three B na yan, yung ating hawak na galing sa Novaliches kay Brother Alan. So, ibig sabihin wala sa record, maaaring uh, isa din to na maaaring uh, magiging hard to find.
O kung meron kayo dyan, pakicomment nyo para i-survey na rin natin na ang ating malaman. Huwag po ninyong kalilimutang mag-follow sa ating uh, Facebook page at mag-join and subscribe at pakishare ang ating mga videos. Ang sagal mga cutters, syempre dumami tayo. Mas marami, mas masaya. Hanggang bukas po. God bless you all. I'm out.
Young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.